Hi guys. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang mga tanim kong mangga. Markot po ito. At ito ay nasa 8 years na. Malapit na ito magbunga. Ayan oh guys. Oh. Ganda. Ayan. Mayroon din akong isang puno rito na ano, rambutan. Ayan. Oh, ito. Yan ang mga mangga na itinanim ko. Malapit na ito guys magbunga. <laughs> Ito ay kasama ito sa kalusugan. Kaya pinapakita ko lang sa inyo yan guys, kasi kung mayroon kayong mga bakanteng lote, may mga markot dyan na mga puno na binibenta o bibigay ng mga kaibigan na magsasaka, gawin nyo, humingi kayo at itanim nyo. Mapakinabangan nyo guys yan. Hindi lang kayo makinabang, ang mga anak nyo at mga apo. Yan guys, oh. Yan. Yan, doon sa kabila, halo-halo dyan. Mayroon dyan na kakao. Yan. Sa tabi ng bahay, may kakao dyan, papunta roon. Yun. Sa kabila yan. Ito, taniman ito ng gulay. Yan, yung area na yan. Ay, siyempre, medyo <laughs> ano eh, senior citizen na tayo. <laughs> Kaya <laughs> ito, pinapaubaya ko na sa mga manugang ko na sila ang mag ano yan, tanim. Pwede na taniman ng pakwan ngayong January. Kaya sila na ang magtatanim dyan, pakwan at kalabasa guys. Okay guys, hanggang sa muli.